Thank you, ma'am. Thank you po. Salamat po.
Thank you po. O mga kabongga ka dyan, nakita naman napakabongga po ng love story ni Denzel tsaka ni Charlene. Love wins po talaga!
A pansexual. Kasi you are attracted to somebody regardless ng gender niya.
Rivera and Denzel Batocabe.
Hi, good morning, Cha and Den. Hi!
Tama.
And love each other.
Oh, so sweet!
I'm so happy for you guys.
Followers na siya. So now, Wag naman.
Bukas eh.
Shout out po pala sa mga kalablab namin dyan na salamat po sa support.
Ng baby sa isang makulay na tahanan.
Normally, ang mga bata talaga malikot. Gaya ng sabi mo, malikot ang isip.
Niya, ang ganda ng kanyang daddy at ang pogi ng kanyang mama.
Oo, di ba? Tatay na nanay? O nanay na tatay?
Hindi ko naisip na magkakaroon ako ng family. Sinabi ko din sa parents ko na
Pati family ko nagulat. Hindi ini-expect na, oh, gusto ko
Paano nyo i-define ang meaning ng pagmamahal sa inyo?
Para sa akin, love is acceptance.
Ako, love is magical.
Mm-hmm.
It's magical. Na magic eh. <laughs>